Kagabi, nakita ko lumiliwanag sa langit. Nakahiga na ako. Tapos yun, tiningnan ko, nagpunta ako sa bintana, tiningnan ko. Tapos yun, nakita ko lumiliwanag. Tapos nang kalaunan, nagkorte siya ng mukha ng Panginoon Hesus. Sa aktwal ha, nang nakita ko siya ng aktwal, nagkorte talaga siya ng mukha ng Panginoon Hesus. Kaso lang sa video na ito, di ko sure sa inyo kung ano ang inyong nakikita kasi nag-iba na ang hitsura niya ngayon. Pero nang hindi ko pa siya kinukunan, ang tingin ko talaga sa kanya ay si Panginoon Hesus. Hindi ko nga po alam kung ano ang ibig sabihin nito. Totoo po yan, kanina lamang yun ng madaling araw. Di ko rin alam kung may buwan ba kagabi. Basta ako, iyan ang nakita ko. Yung liwanag na yun. Tapos unti-unti siyang nawala.
Hindi ko alam kung buwan siya. Nagtago. <laughs> Ang tingin ko sa kanya, kapag tinitigan ko siya, mukha ng Panginoong Hesus. Kapag tinitigan mo siya, kamukha siya ng Panginoong Hesus. Promise po, kamukha siya ng Panginoong Hesus. Pag tinitigan niyo siya, mukha ng ating Panginoon Hesus ang lalabas. Kapag aktual po natin siyang tingnan, mukha ng Panginoong Hesus ang lalabas. Hindi ko lang alam kung nakikita niyo ito. Pero sa personal na aktual, nakikita ko siya. Panginoong Hesus talaga ang korte. Yan. Sa langit. Sa langit. Sa bubong. Dilim eh. Dilim. Yan. Sa bubong po tayo. Bubong namin dito sa bintana. Yan.
Uy, huwag mo ilakwan.
Tinitigan ko siya kanina. Mukha talaga siya ng Panginoon Hesus. Yan. Kamukhang kamukha talaga niya kanina. Kaya kinunan ko. Panginoon Hesus siya kanina. Siyang siya talaga kanina.
Nasa bintana ako ng bahay namin. Ito yung bubong. Ito yung bubong. Yung langit. Ayan. Yan. Yan, yan nakukunan ko. Mag-aalas 2 na ngayon ng madaling araw. Sa bintana ako. Kita ko sa bintana namin. <laughs> Bubong namin yan. <laughs> Bigla na lang siya nawala, oh. Ulap na lang yata yan. Nawala na siya, oh. Oh, nawala na. Ay, nawala na. Ganyan na lang siya. Sagad na yan. Nawala na yung liwanag. Ganyan na lang ang lumabas. Ayan, oh. Ganyan na lang siya. Tapos wala na. Ay, good night po. Tulog na ako. Kanina, liwaliwanag. Nagpakita talaga siya sa akin. Hindi pa ako natutulog. Alas 2 na ng madaling araw. Hindi yan iliwanag ng bahay namin, kapitbahay namin yan. Yan, liwanag yan ng kapitbahay namin, bahay ng kapitbahay namin yan. Yung sa langit nawala na. Wala na. Clear na siya. Madilim na siya. Nawala na talaga. Yan po. Bahay yan ng kapitbahay namin. May ilaw. Yan po yung langit, oh. Clear na yung buwan. Ito. Tulog na kami. Good night.